Bagsak rin.
Nakarami.
White card yan, sir. Bigyan ko na.
Nakarami na to, no? Titignan natin, last chance. Ah, Rusi. Ah, Rusi pala to. Oh, nakarami na to. Sa tatlong ulit na yata to. Pero mukhang gumaling bigla ah. Rusi pala yung motor niya. Wala ko Honda Click. Kanina hirap na hirap ka mag-skills ah. Ba't parang bigla kang gumaling? <laughs> Ayos. Kinabahan lang siguro talaga kanina. Okay, exit na. Ayos. Pangatlo na yata to eh. Okay, go.
Kuwartero. Yes, sir. Pababa kayo.
Very good. Nice. Ano motor yan, sir? Ano motor yan?
Sparkle, sir.
Ano no?
Sparkle.
Ha?
Sparkle, Rusi, Sparkle.
Ah, Sparkle Rusi. Ilan yan? 125?
125.
Ah, masasabi mo, mukhang nakailan ka, nakarami ka na ah.
Kinakabahan ang una kasi gutom, pero ngayon, tiwala lang.
Masabi Tiwala lang, no?
Oo.
Okay.
Kaya talaga.
Basta mag-ingat ha, sa kalsada.
Oh, sige, sir, thank you.
Oh, nanginginig ka pa yata ah.
Nanginginig pa kayo.
<laughs> Masaya ba? Nakapumasa na?
Masaya talaga kasi sulit yung pagod eh. Kanina pa.
<laughs> Okay, good luck ha. Ingat, ingat, ingat. Congrats, congrats.
Dito na lang ulit natin.
Oo, tulak lang.